Isang mapagpalang araw pong muli, maadong adlaw sa inrontanan, panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo mga kasaludo. At habang kami po ay nagkakwentuhan ni Mayor Sali dini sa kanyang opisina, ay may dumating po tayo ng mga kaibigan, anak po ng ating kaibigan na si Don Phoenix Vlog. At dahil nga ni po si Grace na asawa ni Don Phoenix Vlog ay nanganak kagabi at siya ay dinala sa isang pribadong ospital sa Calapan City, ay siyempre po sila po ay namumroblema sa pinansyal, lalo na sa bayarin. Kaya pinatawag ko ang panganay na anak ni Don Phoenix Vlog para papuntahin sa mga taong nakausap ko na na posibleng makakatulong sa kanila. Na alam ko po na hindi ako mapapahiya sa mga taong ito. Mayor, yan yung inasabi ko. Sabi nila wala akong ginagawa. Oo, dahil wala akong pera eh. Mayor, wala akong pera, hindi ako mayaman. Pero ako'y nakakatulong. Unang-una, hindi din ako nagpapapogi. Alam mo naman ang papel ko dito. Ano bang ang pagkakakilala mo sa akin?
Madali kayong lapitan, sir.
O, pero, ano sabi nila? Eh, wala pa daw ako napapatunayan. Hindi ko na kailangang magpatunay. Sila may pera sila, nandiyan ang mga pera nila. Ako, Mayor, pag may nalapit sa atin dito, nakikita mo kung anong nasa bulsa ko, ah, paghatian namin. Ang importante, natutugunan mo yung mga nahingi nilang tulong. At yun, uh, mga kasaludo, ang ating pong kaibigan na si Don Phoenix Vlog, yung nakikita niyo po palagi kong kasama, ay nanganak po ang kanyang misis. At uh, tala- medyo may problema po, cesarean po ang pag-anak uh, ni Grace. Uh, bagamat talagang walang-wala din po sila, ay sa provincial hospital daw po sila pumunta kagabi, ay napakahaba daw ng pila, ay kailangan-kailangan na at ilalabas na talaga yung bata, hindi maintindihan kung ano. Kaya napilitan po yung ating kaibigan na pangkaraniwan tao na pumunta sa isang pribadong hospital. Yan po ang kalimitang nangyayari sa atin dito. Uh, alam ko po, nagagawa nga na po ng paraan ng provincial hospital. Pero yung mga ganitong sitwasyon po na talagang kung pila, kung uh, o ano pa man, ay talagang napipilitan po ang ating mamamayan na pumunta sa pribadong hospital. Saludo pa rin po talaga ako sa ating uh, gobernador dahil sa ginagawa niya, sa mga effort niya na para mapaganda at mapaayos ang ating provincial hospital. May mga pagkakataon lang po talaga na talagang hindi inaasahan ng gaya ng sitwasyon ni Don Phoenix Vlog na napilitan siyang dalhin sa isang pribadong ospital. Kaya ang problema nila ngayon ay yung kanilang mga billing. At yun po, kahit po sa konting tulong ay dumating nga po yung ating mga kaibigan, mga pamilya ni Phoenix, nahingi po ng tulong sa atin at ginagawan ko na po ng paraan. May mga tao na po akong nakausap at pinapupunta ko po sila. Maraming salamat po doon sa mga tao na alam kong tutulong Ah, hindi ko po babanggitin ang inyong pangalan dahil hindi, hindi na po importante. Ang mahalaga po ay alam ng tao na humingi ng tulong kung sino kayo. Muli po, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang panonood ng aking mga videos. Tunay po at ako'y naniniwala na walang sino man ang naging mahirap dahil sa pagbibigay. At dahil po sa ating pagbibigay, tayo po ay may mga napapasaya. Gayun din, napakasarap pong maging isang ordinaryo at maging isang simpleng tao laang tayo. Mag-ingat pong lagi tayo mga kasaludo.